Idineklara ni Pangulong Noynoy Aquino na National Days of Mourning ang mga araw bago mailibing si D I L G Secretary Jesse Robredo. Inalala rin ang pumanaw na kalihim ng kanyang mga kasamahan sa gabinete. May news to go si Susan Enriquez.
Sa higpit ng kanilang yakapan, bakas ang labis na lungkot at panghihinayang ng mga dumalo sa prayer vigil sa La Salle Green Hills para kay D I L G Secretary Jesse Robredo nang makarating sa kanila ang balitang natagpuan ng patay ang kalihim sa Masbate.
He was a very sincere person, an honest human being, a decent human being. And uh, we will find difficulty looking for another Jess Robredo.
Si Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte naman, halatang halata ang pamumugto ng mata.
Napakabait po. Wala po talagang uh, ego sa katawan. So he, he will be sorry, he will be missed by everybody.
Nabigla raw silang lahat sa gabinete, lalo't umasa silang ligtas na makukuha si Robredo.
Hindi mawawala si Sec Jesse, um, yung kanyang diwa at saka yung buhay niya ay ating ipagpapatuloy.
I've not met so many people who love this country and who love the Filipino people as much as Sec Jesse did.
The best honor that we can give Secretary Jess is uh, to continue and to carry on with his fight, mm. with his advocacies, uh, with his crusade for good governance.
Idineklara na rin ng Pangulo na National Days of Mourning o mga araw ng pagluluksa hanggang mailibing si Robredo. Ibig sabihin, otomatikong anim na araw na ibababa sa half-mast ang mga watawat ng Pilipinas sa mga tanggapan ng gobyerno, gaya ng ginawa sa pinamunuan niyang kagawaran. Ang mga tauhan ng D I L G, pinatotohanan ang kabutihan ng kalihim.
Lungkot na lungkot po, naiiyak. Kaya ganun po kasi nanghihin. Mabait po siya po talaga eh.
Minsan isa lang elevator na may nakapila yung mga tao, pero siya lalakad na lang ulit. Tapos kung minsan, bibigyan namin pagkakataon na, "Sir, mauna po kayo na ano." "Hindi, huwag na. Pipila ako."
Itinalaga muna ng palasyo bilang officer in charge ng D I L G si Executive Secretary Paquito Ochoa Junior
Susan Enriquez, G M A News.